Facebook account ng actress-vlogger na si Ivana Alawi misteryosong nawala ayon sa kanya. Nagtataka si Ivana dahil wala naman daw itong violation ang kanyang Facebook account. Humingi na si Ivana ng tulong sa Facebook na maresolba ang kanyang problema tungkol sa account nito. Ayon pa sa actress na hindi lang daw siya ang nakaranas ng parehong problema dahil may mga iilan daw na malaki ang follower ang bigla ding nawala. nineteen million followers si Ivana. Ayon pa kay Ivana na mga ilang oras daw ang nakalipas ay ang kanyang business page na Ivana Skin P H ang sunod namang nawala. Dagdag pa ni Ivana na wala daw itong natanggap na kahit anong warning o email na galing Facebook. Sinabi din ni Ivana na may nakausap siyang Meta, Facebook, pero kahit na sila ay hindi nila alam kung anong nangyari sa Facebook account ni Ivana. Sa inis ni Ivana ay napatanong pa ito kung bakit ang mga malalaking page ang tina-target. Dagdag pa nito na ligtas ba ang Facebook para sa mga creator at influencer. Hindi lang si Ivana ang nawala ng page, sinabi pa ni Alawi na pati rin si Zeinab Harake ay isa rin sa nawala ng page. Samantala nagpost naman ang pambansang Marites na si Xian Gaza sa kanyang Facebook page. Ayon kay Xian, inunpublish niya yung kanyang page para makaiwas sa audit ng B I R. Ikaw, ano sa palagay mo? Totoo kaya itong post ni Xian Gaza?
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!